Sir, wala si Wangbu.
Ano? Takasan na naman tayo.
Ay, Sargento. Hindi na yan ang Dodong na inalagaan ko. Para bang tuluyan ng pinadilim ng galit ang kanyang isipan. Ewan ko kung saan hahantong ang mga ginawa niya. Pero ito natitsak ko. Buhay man ang kapalit, hindi titigil si Dodong hanggat hindi nabibigyan ng katarungan ang ginawa sa kanyang mag-ina. Kung mawawala sa akin ang anak ko dahil sa kanyang ginawa, hindi ko siya masisisi.
Kaya mo kung gugustuhin mo. Di ba ikaw na rin ang nagsabi noon na gusto mo ng tahimik na buhay? Sumuko ka na.
Wala na akong tiwala sa mga pulis. Sila nagpahirap sa akin. Pare-pareho lang sila.
Hindi lahat ng pulis ay masama. May kilala akong mga pulis. Mga kaibigang pwedeng tumulong sa'yo.
Malaki na ang kasalanan ko, Janet. Mahirap na mapatawad ako ng batas.
Mahigpit ang batas sa mga nagkakasala. Pero may puso rin ito na marunong makinig sa katwiran ng mga biktima. Kagaya mo, magtiwala ka lang. Nakikiusap ako, Dodong. Ayokong mawala ka sa akin.
Dong? Dong? Dodong?
Tay,
Mano po, Itay?
Dong? Anak, natutuwa ako. Based sa nakikita ko eh, bumalik na dating Dodong na kilala ko.
Tay, tulungan niyo ako.
gusto ko na po magbagong buhay.
Oo, anak. Eh, anak, alam mo, kailan man eh, hindi ko nababanggit ito sa iyo. Pero, mahal na mahal kita. Ayoko maranasan ang sakit na dinanas mo nang mamatay si Angela at si Boyet. Sa pasya mong ito eh, nagpapasalamat ako. Dong! Dong! Tumakbo ka na! Mapapahama ka lang dito! Bilisan mo! Tumakbo ka na! Tumakbo ka na!
Alam niyo na kung anong gagawin niyo. Kung hindi niyo makukuha si Wangbu ng buhay, bangkay niya ang gusto kong makita.
Tinyente!
Huwag niyo siyang sasaktan!
Tinyente, huwag ho kayo papaputok!
Ikaw humara dyan!
Susuko na ho, anak ko, Tinyente!
Sir, wala si Wangbu.
Ano? Takasan na naman tayo.